Magandang araw mga idol. Dito tayo sa pangatlong hukay mga idol oh. Ang cute ng punso, di siya masyadong malaki, di rin siya masyadong maliit. So ayan.
Treasure, idol.
Hmm, treasure na naman, dami talagang treasure dito.
Oh. <laughs> Oh.
<laughs> Ayan. Ayan, meron na naman siyang ano, meron na naman siyang uh, anay mga idol, meron na tayong nakikita oh.
Oh. Pruweba.
Oh, pruweba yan. Yan yung pruweba mga idol na meron siyang buhay. Mm.
Mga soldier.
Oo, diyan na lang yan kung diyan na lang yan magkitaan kung may queen siya o wala. O maayos man natin pagkakuha yung queen o madurog, basta ang importante mahukay mga idol, yun yung pinaka-importante. So ayan. Shout out sa mga viewers namin.
Ito, dol. Pag may kwento, sabi ko sa'yo, ipapakita ko ng maayos sa kanila tong buo. Buo makita nila.
Shout out sa masugid naming taga-suporta mga idol. Shout out sa inyo. Di ko na kayo maisa-isa mga idol. Basta alam nyo kung sino kayo. So ayan, ganito yung, huwag kayo magtaka mga idol na ganito lagi yung vlog natin. Ganito lagi yung upload natin. Kasi hanap buhay namin to mga idol.
Lo!
Ayan, may mangga pa mga idol oh.
<laughs> Biyaya.
<laughs>
Munti ka na dol ah.
Sayang. Kakalag, kalaglag lang mga idol oh, na dahil sobrang hinog na. Pwede pa naman sana kainin to kaso nalata siya sa pagkalaglag. Mga mga bunga kasi yung dito mga idol, mga mangga oh. Ito, tingnan niyo mga idol, may mga bunga yan. Kaya habang naghukay kami dito mga idol, binabantayan <laughs> namin yung mga laglag.
Ganda.
Pero hindi kami nang nguha sa taas mga idol, laglag lang.
Ah!
So yun, ayan, yan, yan, ayun dol.
<clears throat> Ha.
Yan, yan dol.
Sabi ko nga idol, ipakita ko sa kanila buo. Buo ang queen.
Ayan. Sana makuha natin to ng ano, yung hindi durog, di gaya kanina na.
Ito na yun, dol.
Yan na yan.
Yung screw, dol.
Sure ka na? Sure ka na?
Mm. Tiwala kay mga idol. Expert to mga idol, dati pa.
Yan, mga idol. <laughs> Yan mga idol. Oh.
Ang dami na natin pinagdadaanan mga idol. Alam na alam na natin kung saan.
So, tingnan mo muna mga idol yung ano niya, oh. Yung mga ka, kinakain niyang kahoy sa bahay man o sa
Pakita mo to, dol. Baka sabihin nila idol na may nilagay tayo.
mm.
Para makita talaga nila na sigurado tayo sa mga
Panoorin niyo to mga idol yung mga paghukay namin sa punso para makakuha kayo ng idea paano paano ganyan.
aray. Ayan, dol, oh.
Ayan, ayan na.
Oh.
Ayan na mga idol yung queen.
Yan ang sinasabi ko.
Hmm.
Ito yung king oh. Ibibigay natin ang buo sa kanila yan mga idol.
Ah, ayan mga idol.
Ipakita natin ang buo sa kanila yan ah.
Isa lang ba?
O nga ba?
Haba ng queen saka yung kulay niya oh.
Tsaka iba, kulay butik-butik oh.
Ngayon lang ako nakakita ng ganyang kulay sa gilid, parang alam mo yung centipede na kuwan?
Hmm. Mga idol oh.
Kulay oh.
Tsaka pag hinahawakan mo idol, parang may kalyo.
Hmm. Ayan mga idol, kakaibang queen siya oh. Kung mapansin mo sa mga
Hmm. Sa mga idol, oh, pag hinawakan mo ganyan, yung mga workers, ay yung mga soldier niya, oh, tagabantay.
oh, mga idol oh. Oh, matigas yung ano niya, yung kulay brown niya mga idol oh, matigas.
Hmm.
Kakaibang queen.
So mga idol, at least may napatunayan tayo. So mga idol, maraming maraming salamat dahil alam natin talaga kung saan banda yung queen. Eh, kaso nga lang ito, ito lang nakuha natin po. Thank you mga idol!